I was born to be a fighter, had these dreams and desires, I would be something better, energy, got a fire in my soul to keep burning, a pain that keep hurting, a curse is a match, I feel the thirst, keep on working, I won't stop, I won't quit, to the top of the shit, I get lost in the work, sweat dripping on of things, I get... Ako nga pala si Mastong at mahilig akong mag-alaga ng mga German Beauty Home halos magtatatlong taon na rin ako simula nung nag-alaga ako ng mga fancy pigeons. At ang karamihan sa mga inaalagaan ko ay German beauty homers. Marahil ang karamihan sa atin na nakakanoon ay bago pa lamang nakakita or hindi pa familiar sa ganitong mga klase ng kalapati. So meron din naman akong ibang mga breeds ng kalapati kagaya ng Classic Oriental Frill at pinag-hybrid ko pa nga yung German Beauty Humor at Classic Oriental free Pero ang pinaka main focus ko ay ang German Beauty Humors. At syempre, hindi masyadong ganon kalakas ang competition ng ganitong mga kalapate. Kung kaya kapag mayroong competition, hanggat maaari, gusto kong masalihan ito. At upang makapag-participate tayo sa industriya ng ganitong mga inaalagaan ko. Hindi ako big time sa ganitong larangan at hindi rin naman ako mayaman. Simpleng tao lang din ako na kagaya mo. Pero ganito yung nahiligan kong alagaan. Mga fancy breeds. Nakasali na rin ako sa isang show. Pero isang beses pa lamang. para sa akin masaya yung experience dahil marami din ako nakilala na mga kagaya ko na ganitong mga kalapati ang nahiligan namin alagaan so nagkaroon ng mga konting tsikahan, konting banding sa mga kapwa ko fancier na mahilig sa mga fancy pigeon so guys, pangalawang show na sasalihan natin ngayon so hindi ko alam kung Aabot uh, medyo ng pressure ako sa pag-prepare ng ibon pero tignan natin kung sino ang mga ibon na madadala natin. Ang plano kasi apat. Pero ang ginugroom ko anim para in case man na hindi umabot yung iba, meron tayong backup. Dalawang linggo pa bago yung show. At namimili tayo ng ilalaro nating ibon. Siyempre kapag nakapili na tayo, i-isolate natin yan kasi no? so iba na yung magiging patoka ng ating mga ibon ito yung para maging maganda ang kondisyon nila ang pinaka challenging na part ng pagpe-prepare sa show ay ang pagpili dahil ikaw mismo ang sisipat sa iyong mga kalapati hindi lang ilong, ulo kundi pati ang kanilang mga balahibo kung meron ba itong pag-asang makasabay isa rin sa mga pinakakomplikadong part ng grooming ay ang paglilinis ng kanilang ilong dahil ang mga kalapate natural na nagkakaroon ng pulbos sa kanilang ilong at pagkatagalan kumakapal ito kagaya na lang nito tatanggalin natin yan lilinisin natin Siyempre, kailangan din ng pampurga upang ang binibigay nating suplemento mga patoka at vitamina ay hindi mapupunta sa mga bulate o yung mga parasite sa loob ng kanilang katawan. So, papainumin natin. Actually, pati yung sa labas, no? Kaya, pinaliguan ko to kaso hindi ko na binidyo kasi nagkakaroon tayo ng problema dun sa pagpapaligo, no? So, ayaw ni Facebook, ni YouTube, ayaw nilang ganun. So, kaya, ito na lang pagpapainom natin ng pampurga sa mga kalapati. Actually, dalawang beses ko silang pinupurga, no? sa unang beses after one week po pupurgahin ko na naman para siguradong walang naiiwang internal parasite yung mga itlog kasi mapipisa pa eh. so make sure lang natin na mainom ng ating kalapate medyo na pressure ako parang tingin ko talaga may hirapan yung ibon natin na makasungkit pero anyway sige lang ang importante dyan makapag-participate tayo Kakagising ko lang guys Ang so haggard na mukha ako <laughs> Ngayon na yung show no So medyo kinakabahan ako At nai-excite Pero yung sa nararamdaman ko Lamang yung Excitement <laughs> right. hmm. Ang dami na pumapasok Sa isip ko Kinakabahan ako Dahil alam kong marami aso pupunta na may dalang malalakas na ibon. Hindi ako mapakaling ito at mapakipag ako <tinyo> Push myself to the limit I plan that i the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. Now. Best of me As I see us making moves I do what I want, so i got rather feel approved Staying motivated, teaching others what to do I'm staying focused, my mind is open They start to notice that I'm in motion There is no motion, you're not just chosen It takes devotion to stay composed, man Never stop, never stop, there ain't no time to fight So guys, no, mabot tayo. Nandito na tayo ngayon sa City Mall Anabu. Ayun yung bike natin tsaka yung entry natin. So, doon sila. Ayun yung mga, mga natin. <laughs> Rock and roll na to to the world. So, ito yung natin. Ayan sila. Nandito na. Nakabang sa likod. Yo, what's up men? Ito na sila ulit. Kasama na naman natin sila. Abot-abot <laughs> kami dito sa show. Nandito na tayo sa mall. No? So, nagsiseta pa tayo ng mga cages yes. alright guys malapit na to so, dapat talaga kasama ako dito kasi nga taga kabiti rin tayo no? at saka pangalawang show ito na kasalihan natin so medyo excited na ako guys rock and roll to the world ayan si Sir Tams no? no. si pag ni Sir Tams tumulong dito no? so actually ako naman tumutulong din ako pero nagre-record kasi ako ngayon Always do it on my own So I gotta get through it And the only thing I know Is to love what I'm doing Nagkaroon kasi ng konting delay Dahil merong misa Bago yung show So naatras ng dalawang oras Kaya umabot tayo na makatulong dito sa preparation Keep my head up, stay strong Always moving on Feel I don't belong Time I pass to move along Push myself to be the boss

Medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in. Let me in, yeah. Cause I'll only say it once, I'ma show you all the best. If you want it bad, I'm gonna show you every set, yeah how you can get it back, yeah. Cause I ain't never done. I'll be number one, working never hard until I catch just what I want. Yeah, rise just like the sun, yeah, fatal like a gun. shooters gonna shoot shootin', I'm gonna shoot until it's So guys, you know, just name mga racing video so mga. Right they mg a red colour, taught colour, me digital.

John. thoughts can keep you down pushing deep into your drown or they can keep you up strong focused on the now glass half full or has it been emptied out that well that's all up to you and your mind did you doubt anything everything not a thing make my thoughts work for me manifest what i need what i want what i see i could be anything i attract all the things that i see i believe all achieve as i breathe in and out again and again i don't gotta sit in if I'm training if I listen, if I learn all the ways read some books, something written, watch the best. Teach a system, I invest. Never hitting, I ain't scared. Ain't no chicken, I take days I'll be winning, you get back. What you're giving, find the reason that you're living, what you're good at, all your gifts and what you love. Take a risk and find out what you've been missing. lies deep way under the surface. And like a fire needs coal in the furnace So guys <laughs> panalo tayo sa bunot ha <laughs> <Ito. laughs> ha i it Be Appreciate all that is it's faking It's just for the taking If you make up your mind, you can take it I'm never complacent I would work in a adventure to face me, yeah There's a no replacement for persistence guys no hindi na natin napatapos yung show kasi mukhang kaabutan kami ng ulan so hindi <laughs> <laughs>